Siya, uuwi na siya. Mahal. Uuwi na siya, hahatid ko na siya. Mamimiss ko siya. Mag-jeep na lang tayo. Uuwi na si Mahal. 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 Mahal.
Ngayon, yan. Pa.
Balik na siya ng Pampanga. Mamimiss kita, mahal. So, nandito na po kami sa Victory Liner. Hatid ko siya dito dahil uuwi na siya ng Pampanga at magtatrabaho na tomorrow. Tomorrow na start mo. Tingnan mo yung mga kaurag, oh. Oh. Ako, ang suot ko, blong blue. Siya naman, itim, puro itim. Bag lang naiba sa kanya. <laughs> Kulay puti. Pero ito, sa kanya pa tong bag. Oo. <laughs> Ang bag itim. Ang suot itim. Yung isa niyang bag puti. Ako naman puro blue. Ano? Wala. Ikot tayo doon sa ano. Nandito kasi ang terminal eh. Dapat doon tayo pumasok sa ano, sa Victory Mall. May tagusan doon eh. Umikot pa tayo dito. Wala. Ako lang pala nakakaalam dito, hindi pala niya alam. Tanong pa ako. Victory Liner. Dito po yung kuhanan ng ticket. Nandito yung mga sakay na patungong Cagayan. Ano yun? Dagupan.
Ewan ko po kung anong sabi doon.
Baguio.
Sir.
Baguio. Santa Cruz. Olongapo. Ayan. Dito pa yung mga sakayan. Papuntang Dao. Sa alis ngayon? Mag-alas 2 na.
Baka daw ako. Biyaheng Baguio daw. Bakit? Ano?
Tara, hanapin natin. O sige, bilang kita. Anong oras na? Alis na ba?
Saan ka daw sasakay? Anong ano dyan? Anong Ha?
Biyaheng Baguio daw eh.
Biyaheng Baguio? Oo, dadaan kasi ng ano yun eh. Dadaan ng Dao yun.
Alas 2.
Alas 2.
Alas 2 na eh, 1:30. Bakit na ako
Na, bibilihan mo na kita tubig.
Ay, ng tubig. Soft drink.
Mountain Dew.
Ilan? Nahatag ko sa imo pamasahe mo.
Oo, nandito na.
Ay, ano? Ingat lang.
Bye-bye. Ingat. Ingat. Biyahe. Mga kaurag, tapos na tayo maghatid. Tapos na tayo maghatid. So, pauwi na tayo ng bahay. Parang meron akong gustong bilhin dito sa ano, sa loob ng Victory. Daming tinda dito sa loob ng Victory. Pabango. Ayan. Mga pabango, tapos mga gold.
Sa isa daw 100 sa isa.
SM Grand Central, Caloocan.